Hello guys! Ipapakita ko sa inyo kung paano ginagawa ang embutido at kung ano ang mga ingredients. But before that, hello sa aking mga subscribers at ang aking mga silent viewers. Good day sa inyong lahat. Sige, itatanong natin dito sa aking mga pamangkin kung paano nila ginagawa. Oh, ayaw magpakita daw ng kanyang ano, face. Anong mga ingredients nito?
Ano po,
Antonia.
Red bell pepper, tsaka cheese, tsaka
Wow, may cheese pala yon.
Ano pa? Raisins, tsaka carrots. Ano pa ba? Egg. Egg.
Ah, ang egg para pang binder yon, no?
Tapos, ano pa ba? Onion.
Yan.
Bawang.
Yan.
Ano pa ba yun?
Daming halo, oh.
Opo.
Hilaw pa yan, ah, mga friendship, pero yummy na tingnan, oh. Tingnan nyo. Tinatakal pala nila yan para daw pantay-pantay ang laki. Yan. Tapos, binabalot nila yan ng foil. Oh, ito na. So, nakatakal yan. Wow. Oh, ang lalaki pala ng laman, ano. Oh. Yan. Ayun na yung kanilang finished product. Pero lulutuin pa yan. Para ito sa kanilang mga bisita for tomorrow. So, yun lang guys, ang share ko ngayon kung paano gawin ang embutido. Thank you, thank you so much for always supporting and watching my vlog.